Umabot na sa eighty-eight point three billion pesos ang nailabas ng home loan ng Pag-IBIG Fund sa ikatlong quarter ng twenty twenty-three. Ayon sa Pag-IBIG, halos limang bilyong piso o six percent ang itinaas kumpara sa eighty-three point three one billion pesos na home loans sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ito rin ang pinakamalaking inilabas ng Pag-IBIG mula Enero hanggang Setyembre at nagamit sa pagpondo para sa mahigit animnapu't walong libong bahay. Ayon kay Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, three point four nine billion pesos ang inilabas para sa socialized home loans kung saan mahigit walong libong Pag-IBIG members ang nakinabang mula sa minimum wage at low-income sectors. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Marcos na bigyan ng mas maayos at may dignidad na buhay ang mga Pilipino.